So hello mga paps. So binaklas ko yung panggilid ng aking motor mga paps dahil nga magpapalit ako na itong TorqueDrive ng Mio i ko. Yan. Kasi nga sira na nga rin tong TorqueDrive ko mga paps. So hinihintay ko pa lang yung order ko sa Shopee. So padating na ngayon mga paps. So binaklas ko na nang sa ganun na pagkadating ng order ko ay kabit na lang yung aking gagawin mga paps. So yan, binaklas ko na lahat mga panggilid. So kakalinis ko na rin naman na to mga paps dahil nga chinek ko to nung last week, yung Miyerkules chinek ko dahil nga yan nasira yung mga flyball. So ngayon ay papalit ako ngayon ng TorqueDrive dahil yung may sira na yung TorqueDrive ko mga paps. Andito. So ipakita ko sa inyo mga paps kung bakit nasira. So ito yung nangyari sa TorqueDrive ko mga paps. Yan. Na wala na mga paps, na ano na yung oil seal niya. Yan, lumuwag na. Kaya lumabas na yung grasa. Yan, sasira na mga paps. Yan. Yung chinek ko nga itong mga paps ng Miyerkules, eh tuyong tuyo. So walang grasa kasi nga lumabas na rito yung grasa niya. Yan. Kaya umorder na ako sa Shopee mga paps. So hindi siya genuine yung in-order ko mga paps, aftermarket. So hintayin ko na lang mga paps yung order ko para mapalitan ko na at maikabit ko na ulit yung bagong TorqueDrive. So update na lang ulit mga paps pag meron na yung order ko. So mga paps, <clears throat> ito na, dumating na nga yung order ko sa Shopee mga paps. Ito. MRP yung kanyang brand mga paps, aftermarket. So ito yung bagong TorqueDrive mga paps yan. So ito yung ano niya. So isang set na siya mga paps. So siyempre kulang yung grasa, so dadagdagan ko mga paps ng grasa. Nang sa ganun maging smooth yung kanyang TorqueDrive. Ito pala mga paps, yung naging sira na ito pala paps, mga paps, eh yung oil seal. So pinalitan ko na rin ng buo ng mga paps kasi nga may mga lamat na siya dito. Ito mga paps. Makita. So may mga lamat na siya rito mga paps. Ayan. Bakas ng ano to.
Bakas ng nakaraan. <laughs> Joke lang. So bakas ng mga pag umiikot mga paps, nagkaroon siya ng mga bakas. Kaya buo na yung binili ko mga paps. So dagdagan ko lang siya ng oil seal, ay ng grasa mga paps, bago ko isalpak. So lagyan ko muna ng grasa mga paps. Ayan mga paps, naikabit ko na yung clutch lining. So okay na mga paps. So na-assemble na. So sasalpak ko na lang rito mga paps. Ayan. So kabit ko lang yung mga panggilid niya mga paps. So binalik ko ulit yung pulley niya mga paps, yung JBT, kasi sira yung aftermarket. So talaga mas maganda kung ano, kung yung magandang pulley talaga kabit. <clears throat> Kaya alam, mahal kasi ang JBT. So bumili na rin ako ng bagong belt niya mga paps. Puro aftermarket na belt mga paps. So lagay ko muna to belt niya. Magaspang pa, bago pa kasi. Yeah. Yeah. <clears throat> So, okay na mga paps, naikabit ko na. So, testing ko na lang. So, okay na mga paps. Oh, hanggang dito na lang aking video. Bye-bye.